Meron na tayong 5,000 followers guys, mamigay tayo ng kape. <laughs> Yan, shout out kay Auntie.
Hello.
<laughs>
<laughs> Tapos pwede pa dyan sa karton. Dyan, sa may
Ito lang muna yung kaya. <laughs> Kape-kape lang muna. So dahil 5,000 followers na tayo guys, 5,500, bumili tayo ng kape dyan, no? Kay Kinkin Store. Iyan. Pamigay natin doon sa nagawalis sa kalsada. <laughs> Libreng kape.
Nakaw ka, pero wa ka nagkape.
Wapa mo kakape, Teo, kape. Pila ka mo tanan? Walo?
Ha?
Walo ka mo tanan?
Oo.
Oh, kape.
Kadi yun, kape.
<laughs> Kamu lang bakal, pandesal.
Oo. Oo. Oo.
<laughs> Sige.
Salamat. Thank you.
<laughs> Kape lang muna guys. Ito lang yung mura-mura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kape ka mo? Kakape ron? Oh? <laughs> Laya lang nyo.
So, thank you ah.
<laughs>